Mga everyday na gawain ko bilang isang nanay, asawa at content creator. Hello, mga Marites! Ay nuko, itong araw na ito ot ginawa kong cheat day at lahat ng bawal sa buntis kinain ko rugo. Alam ko may mga tita at lolang nanonood sa vlog ko ngayong to. Pasensya na po kayo, natukso lang ang buntis. Ayan, una na po sa lahat ng bawal itong soft drinks na sobra ko sa pagluluto. Ayan, ininom ko rin yan. Ano ko, panigurado yung sugar at infection ko nito magsisitaasan na naman. Yan, pangalawa sa listahan ng maraming Magic Sarap. <laughs> Rugo, nag-uumpisa pa lang yung araw ko at naghipon pa talaga ako. Mitas ko pa presyong kanini. Inuko, tignan nyo naman, feel na feel ko yung pagkain. Talagang pinagsisipsip ko pa yung ulo ng ngipon.
Wow!
At bandang hapon naman, meron akong nakitang nagtitinda ng mga street food sa daan. Oy ta, natukso na naman ang buntis at hindi na naman nakapagpigil. Kasabwat pa dyan ang kusinturol kong asawa. <laughs> Baka sabihin nyo, Marites, bawal yan. Ay nuko, pagbigyan nyo na ako dahil 6 months na akong hindi nakakakain ng ganito at patikim-tikim lang naman rugo. <laughs> Alam nyo naman, laki ako sa hirap at nakasanayan ko tong mga ganitong pagkain kaya hinahanap-hanap ko. Pero wag kayong mag-alala, patikim-tikim lang naman ako at iinom na lang ako ng 1 litrong tubig mamaya. <laughs> Alam ko din na nakakataas to ng infection pero wag kayong mag-alala, nagpakuha na ako ng pandan na lalaki sa asawa ko. In advance ko na. <laughs> Fast forward, kinagabihan, nagpunta kami sa De La Paz Norte at pumasyal nga kami dito sa mga kamag-anak ng asawa ko. 9 days kasi ng araw ng kamatayan ng asawa ng pinsan ng asawa ko kaya nagpa-boodle fight sila dito.
Ay, nuko,
Gustong gusto kong nagpupunta dito sa mga kamag-anak ng asawa ko dahil katulad ko sila rugong mga marites. <laughs> Ay nuko, pag nagpunta ka dito, talaga namang mabubusog ka sa chismis. <laughs> Ay, talaga namang kumpleto, detalyado pa ang mga chismis na masasagap mo. <laughs> O, charis lang. Gustong-gusto talaga namin nagpupunta dito dahil mababait at friendly yung mga tao dito. Hindi ka mau-OP sa kanila at talaga namang welcome na welcome ka sa kanila. Sa tuwing nagpupunta nga kami dito, lagi silang nagluluto at talaga namang uuwi kang busog na busog. Hindi lang yung tiyan mo yung mabubusog dito, pati sa chismis mabubusog ka. <laughs> Malaking pamilya yung side ng biyenan kong babae dito kaya sa tuwing nagkakasama-sama kami, napakarami namin at talaga namang napakasaya. Ay, kaya pag kinasal talaga kami ng asawa ko, ipapasara ko yung buong De La Paz Sur at De La Paz Norte, ha? Big time ka na, Jo. <laughs> Pero wag kayong mag-alala, nangangarap pa lang naman ako at malabo pang mangyari yun, rugo.
Grabe, dahil nga boodle fight 'to, busog na busog nga ako dyan at napakarami kong nakain. At talaga namang ang Marites nyo parang walang kabusugan at sinulit-sulit ko yung araw na ito. Ay nuko, nung nakita ko 'tong bayabas at bagoong, hindi ko na naman naisip na buntis ako. <laughs> Habang ang hindi nakatingin ang mga matatanda, sumubo na ako ng bayabas na may bagoong kahit bawal rugo sa akin. <laughs> O yan, ang ending, tumaas na naman yung infection ko at nagpapandan lalaki na naman rugo ako ngayon, nuko.